Leron, leron sinta, puno ng paasa, dalay, dalay, puso, harutan sa una. Pagdating sa dulo, umasa ang tanga, kapos kapalaran, humanap ng iba. Ah, mabuti pa maglaba na lang para di dugyot. Ay, buti pa maglaba. Oh. Harutan sa una, pagdating sa dulo, umasa ang tanga.
Ha, ganyan talaga ang buhay. Buhay, buhay.